Ano nangyari?
Wala. Masyado yata sila mabigat na dalawa eh. Nahulog.
Ate, hindi kasama sa plano natin to!
Ano ba?
Sige! Putok mo! Papatayin mo ako para mawala lahat ng testigo? Ang sisipag pala nila eh.
Sana maintindihan mo ang ginawa ko.
Huwag ka mag-alala, ate. Naaawa na rin ako sa'yo eh. Simula na maging ulila tayong lubos eh, ikaw nang kumarga lahat ng problema. Siguro naman ngayon magagaangan ka na. Pare,
Huy!
Ha? Uy.
Huwag mong pababayaan tong ate ko ha.
Hindi.
Kahit anong mangyari.
Hindi.
Bakit po?
May operation kami. Operation Armored Van.
Yun! Sa kabila! Alis na kayo dyan, ha? Ano? Bilisan nyo! O, halika na! Sama tayo! Tara!
Nagkausap kami ng daddy. At nabanggit niya ang pangalan mo.
Gusto naming hawakan mo ang kaso niya.
Tulungan mo siya maabsuelto.
Sentensyado na ang daddy ninyo. Nakakulong na nga eh. Paano pa gagawin ko para ipaglaban siya? Para maabsuelto?
Eh anong pinakamabuting gawin?
Mapapadali ang paglabas ng daddy nyo kung gagapangin natin ang kaso niya. Kaya lang, kakailanganin natin ng napakalaking halaga. <laughs> Sa madaling salita, sisilawin natin sila sa pera.
Sapat na ba yan?
Saan galing to?
Wala ka nang pakialam kung saan ang galing ang perang yan. Yung tanong ko, sagutin mo. Sapat na ba yan?
Sapat na ito.
Sige. Dali mo na yan.
Dito, dito.
May isang kang hindi nakayanan ng withdrawal process. Nasira ang ulo, nakakuha ng patalim, nagrumentado. Maraming nadali, pero bayaw mo lang ang napuruhan.
Sige, tuluyan nyo. Tama na.
Ito ba sinasabi mo buhay na hindi ako magsisisi? Wala akong nabalita ang mabuti kundi puro gulo sa buhay mo!
Hindi naman ako lumalapit sa gulo. Ang gulo lumalapit sa akin eh.
Ano ka ba? Nagkamali ako. Nagpakasal ako na hindi ko man lang alam kung anong klaseng tao ka.
Hindi naman natin maiiwasan ng ganong klaseng sitwasyon, Kathy. Natural lang naman sa buhay ng mag-asawa yung problema eh. Nakakabit na talaga yun eh. Yung iba nga dyan, nagkakahiwalay pa eh.
Talagang iiwanan kita.
Kathy,
At aalis ako rito sa impyernong bahay na ito.
Kathy, sandali! Kathy! Mahal kita. Patawarin mo ako kung hindi kita papayagang umalis.
Kung talagang mahal mo ko, hindi mo ko idadamay sa gulo ng buhay mo. At kung talagang mahal mo ko, papabayaan mo kong umalis dito.
Oh, kumusta, attorney? Ano na nangyari sa kaso ko?
Yung mga taga-Department of Justice. Mga buhaya. Kaya hindi na tumino ang batas natin dito eh. Pagkatapos nilang tanggapin yung milyones na ibinigay ko para ayusin ang maaga mong paglaya, wala rin nangyari. Pinaasa lang nila ako.
Ang ibig mong sabihin ay mabubulok na lang ako dito sa bilangguan?
Huwag ka mag-alala. Itatakas kita dito.
Ikaw mismo?
Ganyan ako sa mga kliyente ko. Kahit propesyon ko, isusugal ko sa iligal. Matupad lang ang salita ko. Mahalaga sa akin ang palabra de honor.
Salamat. Maraming salamat, attorney. Hindi ka magsisisi sa tulong na gagawin mo sa akin. Meron din akong palabra de honor.
Sa susunod na hearing mo, humanda ka. Tatrabahuin kita. Rafael! Kailangan makalabas dun si Esteban. Gawa natin ang paraan, ako.
Martin, maganda na buhay ko ngayon eh. Sinabi ko naman sa'yo noon pa eh. Ayoko nang bumalik sa bilangguan eh. Gusto ko nang manahimik. Isa pa, mahirap yung gusto mong gawin, itatakas natin si Esteban. Lord yun eh. Pa naman, kakarnihin tayo ng mga pulis kapag tinakas natin yan.
Kaya nga ako humihingi ng tulong sa'yo eh. Rafael, kompromiso lang. O sige, magtatapat na ako sa'yo. Yung 10 milyon na ibinigay sa akin ng mga anak ni Esteban para ipambayad sa mga tao sa Department of Justice.
Sinunog ko eh. Yung beach house na yan. Yan. Pinili ko yung rest house na yan. Saka iba pa mga properties. Kaya kailangan natin mailabas.
Ano ba, Martin? Bakit hindi mo ako nilapitan? Bakit hindi mo sinabi sa akin? Bakit mo ginawa yun?
Natatandaan mo ba kung saan ako galing? Rafael? Nung mga bata pa tayo, 5 kilometro ang layo na nilalakad natin papuntang eskwela. Ikaw nakasapatos. Ako nakatsinelas. Pero nung mamatay ang mga magulang mo, pareho na lang tayo nakatsinelas. Tapos bigla ka nawala. Pero nung pumutok ang pangalan mo bilang hired killer, abogado na ako. Pero alam mo ba, Rafael, nung nag-aaral pa ako ng abogasya, lahat ng kaklase ko nakakotse. Ako lang naglalakad. Nakikita nilang yun at yun din ang sapatos sa suot ko. Kulang na lang magpaa ako. Dahil pudpud ng swelas ang sapatos ko. Ramdam na ramdam kong init ng kalsadang nilalakaran ko. Tapos itatanong mo sa akin, bakit ko ginawa yon?
Higit pa dyan naranasan ko eh. Mabuti ka nakapagtapos ka ng pag-aaral mo. Eh ako, puro kamalasan ang inabot ng buhay ko. Namuhay akong parang hayop dito sa syudad. Mabuti ka nga nakatikim ka makatulog sa banig eh. Ako sa dyaryo lang ako natutulog. Umulan, umaraw, hanggang sa makatapos ako. Hindi lang nga sa pag-aaral. Dahil naging professional ako. Naging professional killer ako. Pero kahit kailan, hindi ako ng onse ng tao. Wala akong pinag-interesan na pag-aari ng iba. Alis na ako.
Rafael! Meron ka pa bang palabra de honor?
Nakalimutan mo na ba yung sinabi mo sa akin? Pati buhay mo, ibibigay mo. Utang ng katawan, kaluluwa ang kabayaran. Pa! Sabihin mo sa piloto, babalik na tayo ng Maynila.
Ano?
Sabihin mo sa piloto, babalik na tayo ng Maynila.
Sir, Maynila po tayo. Balik na tayo.
Goodbye.
Ano nangyari?
Wala! Masyado yata sila mabigat na dalawa eh. Nahulog!
Martin, hindi kasama sa plano natin to!
Ano ba?
Ginawa yun, Martin.
Sinama ko na.
Hindi naman kasama sa plano natin yun, ah.
Para hindi na humaba yung kwento.
Sige! Putok mo! Papatayin mo ako para mawala lahat ng testigo? Bayad na ako, Martin. Wala na akong utang na loob sa'yo. Amanos na tayo. Magmula ngayon, kanya-kanya na tayo. Wala na tayong pakialaman.
Mga double crosser! Lalo lamang nilang pinaliit ang lupang kanilang tinatapakan. Ipinapangako ko sa inyo, Papa. Isasabay ko sila sa araw ng inyong libing.
Alam na namin kung saan naglulungga. Sina Martin at saka si Rafael. Gusto mo tirayan na namin eh.
Sa pamilya ko sila may utang. Kaya ako mismo maniningil sa kanila.